Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng isang tunay na ginoo? Let me repeat that. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng isang tunay na ginoo?
Good evening po sa ating lahat. Siyempre, para sa akin po, ang kahalagahan ng isang tunay na Ginoo is marami siyang bagay, pero ang unang pumapasok sa isip ko is yung respeto. Respeto sa lahat ng gender, kahit girl, boy, bakla, tomboy, respeto at pagmamahal lang at pantay-pantay na pagtingin sa lahat ng kapwa. Ayun lang po, maraming salamat.
Thank you so much, candidate number 13. Let's call on candidate number 5. Candidate number 5, choose a number from numbers 2 to 6.
3 po, 3.
Now, question number 3. Your question is, magbigay ng tatlong katangian ng isang ginoong kagalang-galang. Again, magbigay ng tatlong katangian ng isang ginoong kagalang-galang.
Maraming salamat po sa inyong katanungan. Ang unang katangian po ay yung respeto din po. Kasi dapat po may respeto tayo kahit sino pa yan, kahit anong gender pa yan, mga babae, lalaki, bakla, tomboy. Kailangan po nating respetuhin ng lahat para makita po na maginoo po tayo habang tumatanda. Pangalawa is yung number 2 is yung magalang din po. Pagiging magalang in a way na kahit sa anong situations, even na mali na yung ginagawa sa'yo, dapat galangan mo pa rin yung ibang tao na wag mong gawin yung masamang bagay sa iba. And pangatlo po is yung pagiging mabait. Mabait sa kapwa and yun lang po. Maraming salamat.
Thank you so much. Candidate number 5. Please move forward, candidate number 10. Choose a number between 2, 4, 5, 6.
3. Ay, sorry. 5.
5. Question number 5. Kung ikaw ang papalaring maging kauna-unahang ginoong kagalang-galang, ano ang unang-una mong gagawin at bakit? Again, kung ikaw ang papalaring maging kauna-unahang ginoong kagalang-galang, ano ang unang-una mong gagawin at bakit?
If I were to win the first Ginoong Kagalang Galang, the first thing I would do is show my utmost appreciation to those who support me. It's all about the people around me. I wouldn't be here without my manager, my friends, my family, and to show appreciation, not just through words, through actions, and show that without them, I am not myself. I'm not here today, and I am not standing here in front of you. Thank you.
Thank you so much. Candidate number 10. Let's call candidate number 12. Number 12, choose between numbers 2, 4, and 6.
Number 2 na lang.
Number 2, question number 2. Bakit kailangan maging kagalang-galang? Again, bakit kailangan maging kagalang-galang?
Napaka-importante para sa bawat individual na maging kagalang-galang sila o may respeto sila sa kanilang kapwa. Dahil bilang kauna-unahang Ginoong Kagalang-Galang 2024, naniniwala na ako ang paggalang ay isang universal or best form of communication sa buong mundo. Dahil kapag may paggalang ka sa kapwa mo, hindi mo lamang siya maiintindihan, kundi matututunan mo rin siyang mahalin, tanggapin kung anumang uri siyang tao, kung part man siya ng LGBTQ at kung anumang uri ng katawan na meron siya. Dahil ngayon, sa mundo na ating kinabibilangan, laganap na yung mga body shaming, mga paggawa ng kaguluhan, at iba pang anyo ng kasamaan. Pag meron tayong paggalang o kagalang-galang tayo sa isang tao, maimpluwensyahan natin yung ibang tao na maging kagalang-galang din doon. At panghuli, makakabuo tayo ng isang mundo na kung saan ang mga tao ay ginagamit nilang communication na lengguwahe ay ang paggalang sa bawat tao. At iyon lamang. Maraming salamat.
Thank you so much, candidate number 12. And last but not the least, candidate number 11. Choose between numbers 5 and 6.
6.
Question number 6. Alin sa tatlo ang mas pipiliin mo? Edukasyon, negosyo, o masayang pamilya? Let me repeat that. Alin sa tatlo ang mas pipiliin mo? Edukasyon, negosyo, o masayang pamilya?
Ang pipiliin ko po sa tatlo ay ang negosyo. Bakit? Dahil bilang isang adult po, need ko po ang financial. Ako po ay isang graduate ng BS Electronics and Technology sa Bohol. Ang negosyo ay importante sa ating lahat kasi need natin ng mga supply sa ating bahay, mga needs and wants rather. Pwede nating suportahan ating pamilya dahil doon. Kaya ang pipiliin ko po ay negosyo. Thank you.
Thank you so much, candidate number 11. Thank you so much. Palakpakan natin muli ang ating top 5. Wow, congratulations! Nakasurvive kayo <laughs> sa ating Q&A. I'm sure nahihirapan ngayon ang ating mga judges.